Ayuda o ambisyon, pagyamanin ang bayan, hindi ang botohan. Sa mga nakaraang taon, tila naging paboritong solusyon ng ilang politiko ang pamimigay ng ayuda upang makuha ang simpatiya ng masa. Madaling akitin ang mga Pilipino ng mga relief fund at cash assistance lalo na't sa panahon ng pangangailangan. Ngunit habang nakikitang solusyon ito ng ilan, hindi ito laging nagsisilbi para sa ikabubuti ng ekonomiya. Sa halip, ang ganitong mga diskarte ay madalas na pabor lamang sa mga politiko, sa kanilang kagustuhang manatili sa pwesto, at hindi sa pangmatagalang pag-unlad ng bayan. Kapag ibinubuhos ang pera ng bayan sa mga programang walang kasamang pagtaas sa produksyon o pagpapalago ng mga industriya, nagkakaroon ng epekto sa merkado na tinatawag na inflation. Habang nadaragdagan ang perang umiikot sa ekonomiya, nananatiling pareho ang dami ng produkto at serbisyo, ang resulta, tumataas ang presyo ng mga bilihin. At sino ang pinakamalaking talo rito? Ang mga Pilipinong umaasa lamang sa iilang piso na kaakibat ng ayuda, ngunit nawawala ang halaga ng kanilang pera dahil sa mataas na inflation rate. Ang ganitong estratehiya ng ilang opisyal ay hindi magtataguyod ng tunay na pagbabago, ito ay pangkampanyang estilo ng pagtrato sa bayan. Sa halip na itulak ang mga reformang pang-ekonomiya, tulad ng edukasyon at infrastruktura na magpapalago sa produktibidad ng bansa, inuuna ng iba ang pansamantalang tulong na may kasamang kislap ng politikal na intensyon. Ang masakit na katotohanan ay nagiging laro ng popularidad ang tulong mula sa gobyerno, habang nananatiling walang kapasidad ang publiko na makibahagi sa pag-unlad. Ang susi sa tunay na kaunlaran ay ang pagpapalaganap ng edukasyon at kamalayan tungkol sa mga batayang prinsipyo ng ekonomiya. Dapat nating ipaglaban ang mga pulisya at inisyatibong may pangmatagalang epekto, hindi lamang yaong magdudulot ng pansamantalang kaginhawahan. Sa huli, ang layunin ay hindi lamang ang pansamantalang pagdamay, kundi ang pagbibigay ng kapangyarihan sa bawat Pilipino upang bumuo ng mas matatag at maunlad na bayan, isang ekonomiyang hindi alingawngaw ng botohan kundi ugat ng tunay na pag-unlad.